Sa malawak at mahiwagang kagubatan, masayang namumuhay ang mga hayop at halaman. Pinangangalagaan ito ng di nakikitang mga bantay. Sa isang maliit na baryo malapit sa kagubatan, iginagalang ng mga tao ang kalikasan. Alam nilang taglay nito ang mahiwagang proteksyon. Ngunit isang sakim na mangangalakal ang dumating. Gusto niyang putulin ang mga puno upang pagkakitaan. Binaliwala niya ang babala ng matatanda. Isa-isang naputol ang matatandang puno. Unti-unting nawala ang mga ibon at hayop. Lumamig ang simoy ng hangin. Unti-unting natuyo ang ilog. Ang lupa'y naging tigang. Ang mga pananim sa baryo ay hindi na lumago. Sa kabila ng babala, nilapitan niya ang pinakamalaki at pinakamatandang puno, ang sagradong bantay ng gubat. Nang ihataw niya ang palakol, lumindol ng malakas. Humagupit ang hangin. Isang mahiwagang liwanag ang lumitaw. Mula sa liwanag, lumitaw ang mga tagapagbantay ng kagubatan, mga diwata at espiritu ng kalikasan. Pinili mong sirain ang tahanan ng maraming nilalang. Dapat mong pagbayaran ang iyong kasakiman, sabi ng diwata. Ang mangangalakal ay unti-unting naging puno. Ang kanyang mga kamay ay naging sanga. Ang kanyang katawan ay lumubog sa lupa. Sa paglipas ng panahon, unti-unting gumaling ang kagubatan. Ang ilog ay muling bumalik. Ang mga hayop ay bumalik sa kanilang tahanan. Mula noon, itinuro ng matatanda sa mga bata ang alamat ng gubat. Isang paalala na dapat igalang at pangalagaan ang kalikasan. Sapagkat ang kalikasan ay isang biyaya. Ang nagpapahalaga ay pinagpapala. Ngunit ang sumisira may kabayaran.